Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyo lahat, o tanghali. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na pong bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod ko mga video. Ipagkakaloob po sa inyong lahat ng aking nalalaman, spiritual man o physical man na karamdaman, na lahat ng mga panggamot ng mga orasyon, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay at higit sa lahat, magmahalan at huwag makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang orasyon po ito ay sa mga babaeng suplada na pag nabanggit niyo po ito ng 7 times po, usalin po sa isip lamang at po sa dibdib o sa kamay bago makausap ang supladang babae. At ito'y susunod po sa inyo na aamo sa iyo na parang tupa na aamo. Ito po ay magdasal po ng isang Ama Namin, luwalhati. At isunod po yung orasyon po ng 7 times. Magdasal po ng isang Ama Namin, luwalhati. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At sunod po yung orasyon ng 7 times po. Usalin ko po lang po ng tatlong beses. Pero 7 times po usalin. Sa isip lamang po at po sa dibdib o sa kamay bago mo kausapin ang supladang babae.
Narito po ang orasyon. Qui viratis verbum ujo jum. Qui viratis verbum ujo jum. Qui viratis verbum ujo jum. Usalin po sa isip lamang po ng 7 times at ihipo sa dibdib o sa kamay bago mo kausapin ang babaeng suplada, at ito'y aamo parang tupa na aamo sa iyo. Pag napaamo mo ay sobra-sobra po ang bibigay po sa inyong biyaya ng babaeng ito pag napaamo nyo po ang supladang babae. Kung di nyo po magamit po sa isang beses mo, dalawang beses, usalin po nyo araw-araw. At huwag po kayong sumurrender at ito'y pagkakalob sa inyo ang bisan po nito. At ito po ay mapapaamo nyo po, ay magiging siyuta nyo po. Napaka kon po itong orasyon na to, buhay na buhay namang orasyon na to. Sa mga babaeng suplada na napakasuplada ay papapaamo nyo. Sana po gamitin po lamang sa kabutihan, huwag gamitin sa kasamaan para wala pong balik sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po huwag mo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Sa mga baguhan po na ngayon lang po muna nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, mag-subscribe po kayo, like and share, at paki-comment po kung gusto niyo pong magpa-shout out. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming maraming salamat po.